Magandang araw, kapatid! Lahat tayo ay dumadaan sa pagkakamali at kabiguan ng buhay at sa mga mabibigat na sitwasyon. Pero ang Diyos ay may bagong simula. Ngayong araw na to, samahan mo kong manalangin para sa isang panibagong pag-asa at bagong simula ng ating buhay. Hindi aksidente na may pinagdadaanan ka ngayon. Ginagamit yan ng Diyos para patatagin ka at hinahanda ka niya sa mas malaking biyaya. Huwag mong mamaliitin ang sarili mo. Kahit may maliit na hakbang na nagagawa ka sa araw-araw, ay malaking bagay yon para sa'yo, sa sitwasyon mo at sa paningin ng Diyos. Dahil sa mata niya, ikaw ay mahalaga at may magandang plano siya para sa buhay mo. Kaya laban lang, kapit lang. Huwag kang hihinto sa iyong pananampalataya. Huwag kang susuko dahil sa dulo, ang lahat ng ito ay may tagumpay na nakalaan para sa iyo. Sabihin mo sa sarili mo ngayon, ako ay malaya sa aking mga nakaraan. Ako ay may bagong simula kay Kristo. Ang hinaharap ko ay puno ng pag-asa at pagpapala. Panginoon, maraming salamat po sa araw na ito at sa panibagong simula na ibinigay mo sa akin. Salamat dahil sa kabila ng aking mga pagkakamali sa buhay, ikaw ay laging handang magpatawad at magbigay ng panibagong pagkakataon. Aming Diyos Ama, inaalay namin sa iyo ang aming mga nakaraang kabiguan at kasalanan. Linisin mo kami at bigyan ng panibagong puso na handang sumunod sa iyo. Naway hindi na kami manatili sa aming nakaraan, kundi tumingin sa magandang bukas na iyong inihahanda. Panginoon, sa mga nakikinig sa mga oras na to, na para bang tila ba'y nawawala ng pag-asa, dalangin ko na ipadama mo sa kanila na hindi pa huli ang lahat. Bigyan mo sila ng lakas ng loob, ng bagong simula sa kanilang relasyon, sa kanilang mga pangarap, at higit sa lahat, sa kanilang pananampalataya sa iyo. Kung meron man po nasugatan ang kanilang mga puso, pagalingin niyo po sila. Kung meron man nawala ng direksyon ng buhay, gabayan mo sila. Kung meron mang nahihirapan at nanghihina, palakasin mo sila. Salamat dahil sa iyo ay may bago kaming simula sa araw-araw.
Ito po ang aming dalangin sa pangalan ni Jesus. Tinatanggap po namin ang bagong buhay at bagong simula na pinagkaloob niyo na sa amin sa mga oras na to. Amen. Mga kapatid, huwag ninyong kakalimutan ang Diyos ay laging nagbibigay ng bagong simula at pag-asa sa atin. Huwag ninyong hayaan na ang nakaraan ay humadlang sa mga hinaharap ninyo sa iyong kinabukasan. Sa Diyos lagi ay may bagong simula at pag-asa, at lagi siyang nagbibigay ng pagkakataon sa lahat ng tumatawag sa Kanya. Kung ikaw ay nabless sa panalangin ito para sa bagong iyong simula, inaanyayahan kitang mag-subscribe sa aking YouTube channel, DailyAmenTV. At i-follow mo na din ang Facebook page na to, DailyAmenTV, para mas marami pang daily prayer, motivation, and inspiration ang mapapanood mo sa araw-araw. I-like ang video na ito at mag-comment ng amen bilang pagtugon sa bagong simula ng iyong buhay. God bless you!